Magandang araw, mga kababayan. Narito na po ang inyong updated weather report para sa araw na ito, April 17, 2025. Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang i-like ang video, i-share sa inyong mga kaibigan, mag-subscribe sa aming channel, at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa lagay ng panahon. Ang weather update na ito ay batay sa opisyal na ulat mula sa PAGASA at iba pang mapagkakatiwalaang sources. Wala kaming kaugnayan sa PAGASA o alinmang ahensya ng gobyerno. Layunin naming maipaabot ang impormasyon sa paraang mas malinaw at kapaki-pakinabang para sa lahat, bilang suporta sa kahandaan at kaligtasan ng bawat isa. Kaya't manatiling nakatutok hanggang dulo. Ayon sa pinakabagong ulat ng PAGASA, patuloy pa rin ang matinding init at alinsangan sa malaking bahagi ng bansa. Ito ay dulot pa rin ng easterlies o ang mainit na hangin mula sa silangan. Bukod dito, may posibilidad din ng scattered rains and thunderstorms, particular sa silangang bahagi ng Visayas at Mindanao. Sa ngayon, wala pong inaasahang bagyo na papasok sa Philippine Area of Responsibility hanggang matapos ang Holy Week at maging sa mga unang araw ng susunod na linggo. Ngayong Holy Thursday, asahan ang fair weather conditions sa malaking bahagi ng Luzon. Mula umaga hanggang hapon, magiging maaliwalas ang panahon at paminsan-minsay partly cloudy skies lamang ang mararanasan. Pagsapit ng tanghali, inaasahan pa rin ang mainit na panahon dahil sa easterlies at may posibilidad ng mga scattered rains and thunderstorms sa ilang bahagi ng southern Luzon. May mga lugar din na makararanas ng mababang tsansa ng pag-ulan. Ang temperatura sa Metro Manila ay inaasahang aabot mula 25 hanggang 35 degrees Celsius, habang sa Tuguegarao City, Cagayan ay katulad din ang inaasahan. Sa Baguio City naman, ang temperatura ay maglalaro mula 17 hanggang 26 degrees Celsius. Sa Palawan, asahan pa rin ang epekto ng easterlies na magdudulot ng fair weather conditions. Maaliwalas ang panahon sa halos buong araw at mababa ang tiyansa ng pag-ulan, kung meron man ay pansamantala lamang at hindi magtatagal ng lampas isang oras. Sa Visayas at Mindanao, may tiyansa ng mga scattered rains and thunderstorms particular sa Eastern Visayas, bahagi ng Caraga Region at Davao Oriental. Pagsapit ng hapon hanggang gabi, posibleng maranasan ang mga scattered rains and thunderstorms sa Eastern Visayas, Cebu, Bohol, Caraga Region, Davao Region at kalapit na mga lugar gaya ng Camiguin, Misamis Oriental at Bukidnon. Siguraduhin na may dalang payong kung lalabas ng bahay. Sa nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao, bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan ang inaasahan, kalakip ng saglitang ulan at mga thunderstorm, lalo na mula hapon hanggang gabi. Sa Puerto Princesa, Palawan, inaasahang aabot ang temperatura hanggang 33 degrees Celsius.
Pinakamainit naman sa Visayas, sa Tacloban at Iloilo, na aabot din sa 33 degrees Celsius. Sa Mindanao, Davao City ang may pinakamataas na inaasahang temperatura na aabot sa 34 degrees Celsius. At sa ating heat index, kahapon, araw ng Wednesday, naitala ang pinakamataas na heat index sa Pili, Camarines Sur, na umabot sa 44 degrees Celsius. Sinundan ito ng Camiling, Tarlac na may 43, at Cavite City at Butuan City na parehong mainit din. Sa Metro Manila, umabot sa 41 degrees Celsius ang naramdamang init sa Pasay City. Para naman sa heat index forecast today, inaasahang pinakamainit sa Dagupan, Pangasinan at Pili, Camarines Sur, na posibleng umabot hanggang 43 degrees Celsius. Marami ring lugar sa bansa ang nasa dangerous levels ng heat index o nasa 42 degrees Celsius, kabilang ang Cagayan, Isabela, halos buong Central Luzon, Bicol Region, Northern Samar, Iloilo, Cavite, at Agusan del Norte. Kaya't paalala po sa lahat, ugaliing uminom ng maraming tubig, iwasan ang matagal na exposure sa direktang sikat ng araw, at magdala ng payong, pamaypay o sombrero bilang proteksyon. Sa Metro Manila, particular sa Science Garden, maaaring umabot sa 38 degrees Celsius ang heat index, habang sa Pasay ay posibleng pumalo sa 40 degrees Celsius. Ang mga nasa kapatagan at valley areas ang posibleng mas makaranas ng matinding init dulot ng easterlies. At sa ating lagay ng karagatan, wala rin pong inaasahang sea travel suspensions ngayong Holy Week hanggang sa susunod na linggo. Mananatiling banayad hanggang katamtaman ang taas ng mga pagalon sa karagatan. Karaniwang nasa kalahating metro hanggang 1 metro ang taas ng alon sa malalayong bahagi ng dagat. Sa oras ng thunderstorm, posible itong umabot sa 1.5 hanggang 2 metro. At sa ating 4-day forecast, simula bukas, Good Friday, hanggang Monday ng susunod na linggo, mananatili ang epekto ng easterlies. Sa malaking bahagi ng bansa, asahan ang fair weather conditions, bahagyang maulap, ngunit karaniwang maaliwalas na panahon. Inaasahan pa rin ang mainit at maalinsangang temperatura, lalo na sa eastern parts ng bansa gaya ng Eastern Visayas, Caraga Region at Davao Region. Pagsapit ng Sunday, magkakaroon na ng epekto ang mga kumpulan ng ulap na dulot ng Intertropical Convergence Zone, ITCZ, ang banggaan ng hangin mula sa hilaga at timog na hemispheres. Mas madalas ang pag-ulan sa Davao Oriental, Davao Occidental, South Cotabato, Sarangani, ilang bahagi ng Bangsamoro Region, kabilang ang Basilan, Sulu, Tawi-Tawi at Zamboanga City. Bagamat hindi tuloy-tuloy, posible itong magtagal mula Sunday hanggang kalagitnaan ng susunod na linggo. At iyan po ang kabuuang ulat sa lagay ng panahon. Para sa iba pang impormasyon, huwag pong kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod pa naming weather updates. Ingat po tayong lahat, lalo na sa matinding init ng panahon.